Morning, morning guys. Ito na naman tayo. Mag-ano naman tayo ng pansit. Kasi umaga na, gising na, umagang kay ganda. Ayan. Magtakal na ako ng pastil namin. First time, lagyan natin siya ng mantika ay chicken oil. Yan po ay chicken oil. Tapos, kuha tayo ng ilagay naman natin sa pastilan natin. Ayan guys. Konti lang kasi mahal ng manok kasi eh. Mahal ng manok, mahal pa ang bigas. Pero, salamat naman kasi kahit 10 ay makakain ng tao, hindi na magugutom po. Kung wala itong pastil na to, magugutom po yung mga bata. Kahit papaano ay nakakatulong po ang pagpapastil ng mga Muslim. Sa ganitong paraan ay kahit bata ay makakain. Bibigyan mo na lang sila ng 10, makabili na sila ng pastil nila. Thank you for watching.